Tumaas ng thirty-four thousand one hundred forty-two ang kaso ng mga nakagat na mga alagang aso at pusa sa lalawigan ng Nueva Ecija mula buwan ng Enero hanggang Setyembre ng twenty twenty-three, kung saan sampu ang naitalang death case kumpara sa twenty-seven thousand one hundred seventy-two na kaso ng buong taon ng twenty twenty-two. Matapos ang araw ng pagpasok ng bagong taon ay agad namang nagbalik operasyon ng Animal Bite Treatment Center sa E L J Memorial Hospital kung saan dumagsa ang daan-daang mga Novo Ecijano mula sa iba't ibang bayan. Ayon kay Provincial Rabies Program Coordinator Maria Teresa Mendoza ng Provincial Health Office, isa sa maaaring dahilan kung bakit tumaas ang kaso ay dahil tila naisasantabi ng mamamayan ang pagiging responsible pet owner.
Bago kayo mag-alaga, sana natakot muna. Kasi kung natakot ka, hindi mo pahahawakin o palalapitin yung alaga mo, yung anak mo doon sa aso o pusa. Kaso lang maminsan, uh, natatakot, matatakot lang pag na-scratch na. So yun po. Kaya yung kadalasan naming uh, payo o advice sa mga nakakagat, na sana uh, matakot muna. O kaya i-ano talaga yung responsible pet ownership, no? Uh, minsan po kasi yun yung medyo na naiisantabi sa kanila.
Sinabi nitong hindi masama ang mag-alaga ng mga aso at pusa, ngunit sana ay hindi rin anya maisaalang-alang ang kaligtasan ng kanilang pamilya, lalo na ng kanilang mga anak, dahil karamihan sa kaso ay mga bata, kung saan walong buwang baby ang pinakabata. Payo ni Mendoza, maliit o malaking sugat ay huwag baliwalain, hugasan ng sampu hanggang labing limang minuto ang sugat at kaagad na magpakonsulta at magpabakuna upang mabigyan ng proteksyon. Nararapat din anya na bigyan ng maayos na tirahan o tulugan ng mga alagang hayop. Pakainin ngunit huwag ng panis na pagkain. Linisan at pabakunahan upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na rabies. Binigyang diin din nito na hindi nirerekomenda ang pagpapatawak. Mas mainam pa rin anya ang magpabakuna ng libre sa saan man sa labing isang Animal Bite Treatment Center sa lalawigan. Nagpasalamat naman si Mendoza kay Governor Aurelio Umali dahil sa suporta nito upang madagdagan ng mga A B T C sa lalawigan para masiguro ang kaligtasan ng mga Novo Ecijanong nakakagat ng aso at pusa.
Tulad po ng ating uh, mahal na Governor Oyie Umali, nakasuporta po siya sa ating programa, no? Uh, sa ating po mga libreng bakuna. Siya po ay uh, talagang sumusuporta upang uh, tayo po ang ating mga kababayan po ay maproteksyonan laban sa rabies.
Kasama sina Angel Marbumanlag at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.